Sa video na ito, matutuklasan natin ang pitong uri ng mga Kristiyano na hindi papasok sa langit. Manatiling nakatutok at panoorin hanggang sa huli upang matiyak na hindi mo gagawin ang alinman sa mga pagkakamali nito. Ang unang uri ng Kristiyano na hindi papasok sa langit ay ang nagmamahal sa pera at material na mga bagay. Ngayon, ang Kristyanismo at ang material na kaunlaran ay magkaugnay na halos hindi na makilala. Alam natin na ang Diyos ay hindi nagnanais ng kapahamakan o paghihirap para sa sinuman. Gayunpaman, mahalagang maunawaan na, ayon sa Biblia, ang Kristyanismo at kayamanan ay hindi palaging hindi mapaghihiwalay na mga termino. Si Jesus ay gumawa ng isang medyo controversial na pahayag tungkol sa kayamanan sa Mateo 19 verse 23 to 24 na nagsasabi sa kanyang mga alagad, "Mahirap para sa isang mayaman na makapasok sa kaharian ng langit. Mas madali para sa isang kamelyo na dumaan sa butas ng isang karayom kaysa sa isang mayaman na makapasok sa kaharian ng Diyos." Mayroong ilang mga interpretasyon ng talata nito, ngunit ang punto ay nagbabala si Jesus tungkol sa kung gaano kahirap magkaroon ng kayamanan at makapasok sa kaharian ng langit. Kaya may masama ba sa pagiging Kristiyano at pagkakaroon ng kayamanan? Be honest, hindi. Ang Diyos ay may napakalaking kayamanan at lahat ng kayamanan. Mayroon siyang ginto at pilak at kayang ibigay sa sinumang nais niya. Ang malaking problema ay ang pag-ibig sa pera. Hindi tayo maaaring maglingkod sa Diyos at sa kayamanan ng sabay, ayon sa Mateo 6:24. Ngunit posible bang maging Kristiyano at mahalin ang pera? Hindi ba sinasabi ng Biblia na ang pag-ibig sa pera ay idolatriya? Kahit na tila hindi kapani-paniwala, posible na maging isang Kristiyano at mahalin ang pera. Tingnan natin kung ano ang sinabi ni Apostol Pablo tungkol dito sa 1 Timoteo 6:9-10. Ang mga nagnanais yumaman ay nahulog sa mga tukso at mga bitag at sa maraming hangal at nakapipinsalang pagnanasa na humahantong sa kapahamakan at pagkawasak. Ito ang ugat ng lahat ng kasamaan. Ang ilan, sa pamamagitan ng kasakiman, ay naligaw sa pananampalataya at pinahirapan ng maraming pasakit. Ang talatang ito ay hindi lamang nagsasaad na ang pag-ibig sa pera ang ugat ng lahat ng kasamaan, kundi pati na rin na posibleng lumayo sa pananampalatayang Kristiyano dahil sa kasakiman. Ang kanta ay malinaw na nagbabala tungkol sa pagkawasak na maaaring idulot ng pag-ibig sa pera. Ang pagsira ng mga salita ay hindi masyadong uso sa mga simbahan ngayon. Walang sinuman sa atin ang gustong marinig iyon, lalo na't hindi ito maranasan. Ngunit sa kasamaang palad walang sinuman ang nalilibre sa pagsubok kapag nagsimula silang maghabol ng pera.
Ang nakalulungkot sa lahat ng ito ay ang ebanghelyo na ipinangangaral ngayon ay, sa maraming pagkakataon, idolatriya. Ang parehong mga pinuno na dapat nagagabay sa mga tupa sa landas ng katotohanan at buhay na walang hanggan ay ginagawa ito sa pamamagitan ng maling pakahulugang doktrina ng kasaganaan upang maghasik ng kasakiman at pagmamahal sa material na mga bagay sa mga mananampalataya. Marahil ay iniisip mo, paano dapat pangmalas ng isang tunay na Kristiyano ang pera? Ang sagot ay medyo simple, dapat nating makita ang pera tulad ng nakita ni Kristo. Isaalang-alang natin ang tatlong hakbang lamang kung saan ipinahayag ni Kristo ang kanyang kalooban sa bagay na ito. Mateo 6, versikulo 25, huwag kang mag-alala tungkol sa iyong buhay, kung ano ang iyong kakainin o iinumin, o tungkol sa iyong katawan, kung ano ang iyong isusuot. Talata 31:3, ngunit hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Sa mga ito at sa maraming iba pang mga salita ni Jesus ay napakalinaw, ang pera at material na kayamanan ay hindi dapat ang sentro ng ating buhay. Ang isang anak ng Diyos ay dapat munang maghangad na palugdan ang kanyang ama ng may pagmamahal at katarungan sa pagkaalam na hindi siya pababayaan o pababayaan ng kanyang ama. Ang tunay na anak ng Diyos ay hindi nag-aalala tungkol sa pagkakaroon ng kayamanan. Alam nila na maibibigay ito ng Diyos kahit kailan niya gusto, ayon sa kanyang walang hanggan at perpektong mga layunin kay Kristo Jesus. Isa pang Kristiyano na hindi makakapasok sa langit, ang Kristiyanong hindi makapagpatawad sa pagkakasala ng iba. Ito marahil ang pinakakaraniwang kasalanan sa mga Kristiyano ngayon at ang pinakamabigat na kasalanan ayon sa Biblia. Tingnan natin kung ano ang sinabi ni Jesus tungkol dito sa Mateo 6 na talata 14 at 15, sapagkat kung patatawarin niyo ang mga tao sa kanilang mga kasalanan, patatawarin din kayo ng inyong Ama sa langit. Ngunit kung hindi niyo patatawarin ang mga kasalanan ng mga tao, hindi kayo patatawarin ng inyong Ama sa inyong mga kasalanan. Pansinin kung gaano kalakas si Jesus sa pananalitang ito. Ngunit kung hindi niyo patatawarin ang mga kasalanan ng mga tao, hindi kayo patatawarin ng inyong Ama sa kanilang mga kasalanan. Kapatawaran ay nasa puso ng Ebanghelyo ng buhay Kristiyano, ngunit ito ay mahalaga sa pagbuo ng ating pagkatao. Nang ang ating Panginoong Hesukristo ay binugbog, binugbog, sinaksak, pinaratangan ng mali, at hinubaran sa publiko kahit nasugatan, masasabi niya sana, "Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Bakit hindi? Ganoon din ba ang nangyayari sa mga nakakasakit sa atin na hindi gaanong seryoso araw-araw?
Isang bagay ang tiyak, kung hindi natin patatawarin ang mga nagkasala sa atin, hindi sila patatawarin ng Diyos. Ating mga krimen. At maliban kung pinatawad ng Diyos ang ating mga kasalanan, hindi tayo makakarating sa langit. Ang pangatlong Kristiyano na hindi makakarating sa langit, ang Kristiyano na higit na nagmamalasakit sa kaluguran ng mundo kaysa sa kaluguran ng Diyos. Tingnan natin kung ano ang sinasabi ng James 4, verse 4, tungkol dito, kayong mga mangangalunya at mangangalunya. Hindi mo ba alam na ang pakikipagkaibigan sa mundo ay pakikipag-away sa Diyos? Kaya nga, ang nagnanais na maging kaibigan ng sanlibutan ay siya mismong kaaway ng Diyos. Ang talatang ito ay hindi nangangahulugan na hindi tayo maaaring magkaroon ng pakikipagkaibigan sa mundo o na kung minsan ay hindi natin ito maibabahagi sa mga hindi mananampalataya o sa mga hindi naniniwala doon. Si Jesus ay kaibigan ng maraming makasalanan at hinatulan pa nga dahil sa pagkain at pag-inom ng Diyos kasama ng mga makasalanan. Kaysa sa iyong sarili, mga kapatid sa pananampalataya at kay Kristo, tiyakin natin na hindi papayagan ng Diyos ang sinuman sa ating mga kaaway na makapasok sa langit, pagkukunwari at kawalang katapatan, sa kasamaang palad ay magtatapos sa labas ng kaharian ng langit, ngunit ito ay maaaring muling magbangon ng tanong, paano natin dapat tingnan ang mundong ito bilang isang daanan, isang lugar kung saan tayo ay pawang estranghero at mga peregrino, ang ating pagkamamamayan ay hindi sa mundong ito. Gaya ng malinaw na sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Filipos sa talatang 23, ngunit ang ating pagkamamamayan ay sa mundong ito. Langit, at mula roon ay naghihintay din tayo sa tagapagligtas, ang Panginoong Jesucristo. Bagaman ito ay totoo, hindi natin maiwasan ang pakikipag-ugnayan sa mga tao sa mundong ito. Hindi dapat hayaan ng isang anak ng Diyos na hubugin ng mga makamundong pagpapahalaga tulad ng kasinungalingan, kababawan at pagkukunwari ang kanyang paraan ng pag-iisip. Gaya ng iniutos sa atin ng ating minamahal na apostol na si Pablo sa Roma 12:2, huwag kayong makiayon sa sanglibutan ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan niyo kung ano ang mabuti, kaaya-aya, at sakdal na kalooban ng Diyos. Sinusubukan ng mundo na ipataw ang mga temporal na halaga nito sa atin araw-araw. Dapat nating linisin at i-renew ang ating isipan sa pamamagitan ng gawain ng banal na Espiritu at ng salita ng Diyos. Ang pang-apat na Kristiyano na hindi papasok sa kaharian ng langit, ang Kristiyano na nagkakasala araw-araw ng kusa at may kamalayan. Alam natin na pinatawad ni Kristo ang lahat ng ating mga kasalanan sa krus at walang kasalanan, nakaraan, kasalukuyan o hinaharap, na hindi sakop ng kanyang mahalagang dugo. Ngunit paano kung ipagkait ng ating mga aksyon ang dugong tumubo sa atin?
Ito ang isa sa pinakamahalagang babala sa Biblia na nakatala sa Hebreo, Kabanata 10, mga bersikulo 26 hanggang 29. Tingnan natin kung ano mismo ang sinasabi nito. Kung patuloy tayong magkasala ng kusa pagkatapos malaman ang katotohanan, wala nang hain para sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na pag-asa sa paghuhukom at isang suwail, tumutupok na apoy. Mga kaaway ng Diyos. Verse 29, gaano pa ba karaming parusa sa palagay mo ang nararapat sa yumurak sa anak ng Diyos, na nagdulot sa kanya ng pinsala, kaysa sa dugo ng tipan na nagpabanal sa kanila? At sino ang nakasakit sa espiritu ng biyaya? Ang babala ay ganap na malinaw at direkta, isang tao na nakilala si Kristo at dinalisay ng kanyang mahalagang dugo, ay nagpasyang magpatuloy sa kanyang lumang pamumuhay, ay lubos na kumbinsido sa kanyang ginagawa. Ang kahalagahan ng ang isyung ito sa dugo ni Kristo, na naglinis sa kanila mula sa kanilang mga kasalanan, ay malinaw na sinasabi ng bersikulo 27 na wala ng isang sakripisyo para sa kanilang mga kasalanan minsan at magpakailanman, hindi na lang nila maabot ang langit kasalanan. Ang kasalanan ay isang bagay na maaaring mangyari sa anumang oras sa ating buhay. Pagkatapos ng lahat, walang sinuman ang malaya sa pagkakasala at pagkakasala sa ating Ama. Ngunit ang isang tunay na anak ng Diyos ay nakakaalam na sa sandaling sila ay sumisigaw kapag sila ay nagkasala, na humihiling sa ating Ama na patawarin tayo, at maaari niya tayong patawarin at linisin tayo mula sa lahat ng kalikuan, gaya ng sinasabi ng unang liham ng Juan, Kabanata 1 versikulo 9, kung ating ipinahahayag ang ating kasalanan. Mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang patawarin tayo sa ating mga kasalanan at linisin tayo mula sa atin. Lahat ng kalikuan ay nagkakasala. Ngunit kapag ang kasalanan ay naging paraan ng pamumuhay ng Kristiyano, nang hindi nagdulot ng sakit o pagsisisi, ang kanyang kapalaran ay hindi talaga sa langit. Ang ikalimang Kristiyano na hindi umabot sa langit, isang maligamgam na Kristiyano na higit na umaasa sa kanyang sarili para sa kaligtasan, na si Kristo ay nag-aalok mga kayamanan at mga kaloob na inialay ng Diyos sa kanya. Isaalang-alang ang talata 17, sinabi mo, "Ako ay mayaman at wala akong kailangan." Ang kanta ay direktang pagsaway sa lahat ng umaasa sa kanilang pera, ari-arian, at naniniwala na kung makamit nila ang isang tiyak na antas ng material na kasaganaan sa lupa, wala silang pakialam. Ang buhay Kristiyano ay hindi tungkol sa kung gaano karaming pera ang mayroon tayo dito lupa, o kung gaano karaming mga material na pag-aari ang mayroon tayo ngayon, ngunit sinusubukan natin araw-araw na sundin si Kristo, sundin ang kanyang mga turo at talikuran ang ating pagkamakasarili. Ngunit muli, mayroong isang napakabigat na problema para sa ganitong uri ng Kristiyano. Ako ay dumura, lumabas ka sa bibig ko.
Malinaw, ang talata ay hindi nangangailangan ng karagdagang paliwanag. Ang isang Kristiyano na nailuwas sa bibig ng Diyos ay hindi makapasok sa langit sa anumang pagkakataon. Ang ika-6 na Kristiyano na hindi nakapasok sa langit, ang isang Kristiyano na hindi umiibig sa kanyang kapwa at hindi maaaring magpakita ng pananampalataya. Ang mga taong nangangailangan ng Kristyanismo at pagmamahal sa kapwa ay hindi mapaghihiwalay na napopoot tayo sa mga anak ng Diyos at kinasusuklaman natin ang ating kapwa. Ngunit hayaan ang Biblia mismo ang linawin ang kahanga-hangang puntong ito, Kabanata 4, versikulo 20, kung sinasabi ng sinuman, iniibig ko ang Diyos, at napopoot sa kanyang kapatid, siya ay sinungaling, nakikita, hindi maaaring ibigin ang Diyos na hindi niya nakitang bisa. Pagmamahal at habag sa mga dukha, at nangangailangan. Malinaw na sinasabi ng talata na ang sinumang nagsasabing mahal nila ang Diyos, ngunit hindi umiibig sa kanilang kapwa, ay sinungaling. Punto, upang lubos nating maunawaan ang paksa ang ikapitong Kristiyano na hindi mapupunta sa langit. Ang Kristiyanong napopoot sa batas ng Diyos ay hindi mapupunta sa langit. Tanyag na sermon sa bundok. Tingnan natin kung ano mismo ang sinabi ni Jesus tungkol dito sa Mateo 5 talata 17 hanggang 20. Huwag ninyong isiping naparito ako upang pawalang bisa ang kautusan o ang mga propeta. Hindi ako naparito upang sirain sila, kundi upang tuparin sila. Hanggang sa mawala ang langit at lupa, hindi lilipas ang kahit isang piraso ng kautusan hanggang sa matupad ang lahat, na nagtuturo sa iba na gawin din ang gayon sa kaharian ng langit. Ngunit ang sinumang nagsasagawa at nagtuturo sa kanila ay hayaan, tinatawag na dakila sa kaharian ng langit, at mga Fariseo, hindi kayo makapapasok sa kaharian ng langit. Ang talata ay saganang nagpapaliwanag ng tatlong bagay. Si Kristo ay hindi naparito upang sirain, sirain o pawalang bisa ang kautusan. Ang batas ng Diyos ay ganap na may bisa hanggang sa araw na ito. At ang ating katarungan ay dapat na higit pa kaysa sa mga Pariseo upang makapasok sa kaharian ng langit. Ngayon alam na natin na si Kristo ang ating katuwiran at tinupad niya ang kautusan upang tayo ay bigyang katuwiran, gaya ng sinasabi sa 2 Korinto 5, versikulo 21, para sa atin, ginawa niyang kasalanan ang hindi nakakaalam ng kasalanan, upang sa kanya ay magkaroon ng kasalanan. Maging katuwiran ng Diyos, hindi ito nangangahulugan na dapat nating kamuhian ang katarungan ng Diyos o hamakin ito. Si Kristo mismo ang nagsabi na ang sinumang nagtuturo na hindi sumunod sa mga utos ng Diyos ay tatawagin man lang sa kaharian ng Diyos. Langit, ang sinumang gustong kumilos laban sa mga banal na batas tulad ng kawalang katarungan, kasinungalingan at imoralidad ay hinding-hindi papasok sa kaharian ng Diyos. Sa kasamaang palad, marami sa ngayon ang nagtuturo na ang batas ng Diyos ay lipas na at sa nakaraan.
Isaalang-alang natin ang babala na ibinigay ni Apostol Pablo sa lahat ng lumalabag sa kautusan ng Diyos sa unang mga taga-Korinto versikulo 6, 9 at 10. O hindi niyo nalalaman na ang mga hindi matuwid ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, o mga bading, o mga lasenggo, o mga lasing. Ang mga manginikil, ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan. At huwag magnakaw. Paano makikita ng isang Kristiyano na maganda ang batas ng Diyos? Ito ay perpekto. Bagaman hindi ito nilikha upang iligtas ang tao, ang tanging layunin nito ay ipakita sa kanya kung ano ang tama at kung ano ang mali, na nagbibigay sa kanya ng isang malinaw na sanggunian sa kung ano ang dapat gawin at kung ano ang hindi dapat gawin. Ayon sa 17 talata ng Awit 19, ang kautusan ng Panginoon ay sakdal, ito ay nagpapaginhawa sa kaluluwa. Ang mga batas ng Panginoon ay mapagkakatiwalaan at ginagawang matalino ang mga simpleng tao, nagdidikta kung paano tayo dapat kumilos sa mundo, may pagmamahal. Ang batas ng Diyos ay buod sa pag-ibig, gaya ng sinabi mismo ni Apostol Pablo sa Galacia sa 14 na talata, sapagkat ang bawat batas ay natutupad kung susundin mo ang utos na ito, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ang mga hindi umabot sa pamantayan ng pag-ibig at kabaitan na itinakda sa batas ng Diyos ay hindi makikita ang mukha ng Diyos, ang Ama ng lahat ng pag-ibig at kabaitan. Kaya ito ang mga Kristiyano na hindi papasok sa kaharian ng langit. Mangyari pa, hindi ito nangangahulugan na ito lamang ang mga halimbawa sa Biblia na nagbabala tungkol sa panganib ng pagtalikod sa pananampalataya kay Kristo. Maraming iba pang babala sa Biblia tungkol sa paksang ito, ngunit umaasa akong isang bagay ang napakalinaw ngayon, ang pagsasabi ng panalangin ng pananampalataya, pagpunta sa simbahan, o kahit na pagbibigay ng ikapu at mga handog ay hindi tayo nagiging tunay na Kristiyano. Bagamat hindi natin itinatanggi ang kahalagahan ng mga bagay na ito, alalahanin natin ang matatalinong salita ng ating Panginoong Jesucristo, hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumagawa lamang ang kalooban ng aking Ama na nasa langit. Kaya ano ang kalooban ng ating Ama? Maniwala sa bugtong na anak ng Diyos at matapat na sundin ang kanyang halimbawa hanggang wakas. Ang tunay na pananampalataya ay hindi kailanman itinatakwil ang mga turo ng ating Panginoong Hesukristo. Iniutos niya sa atin sa Mateo versikulo 16:24, kung ang sinuman ay gustong sumunod sa akin, tumanggi sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang isang tunay na Kristiyano na naniwala sa anak ng Diyos ay lumalakad tulad ng paglakad ni Kristo sa mundong ito, walang pag-ibig sa salapi, walang kasakiman, pagpapatawad sa mga kasalanan, kalugod-lugod sa Ama ng higit kaysa sa mundo, napopoot sa kasalanan at umiibig sa katuwiran, nagmamahal at tumulong sa mahihirap.
Ngunit higit sa lahat, magtiwala ng lubos sa Ama. Doon lamang tayo tatawaging mga tunay na tagasunod ni Jesus at hindi lalayo na nahihiya sa araw na dumating ang maluwalhating kaharian ng ating Panginoon. Lumilitaw si Hesukristo. Alalahanin natin ang maluwalhating mga salita na nakasulat sa ika-6 na talata ng Kabanata 2 ng Ebanghelyo ayon sa Isa Juan, ang sinumang nagnanais mamuhay sa Kanya ay dapat lumakad na gaya ni Jesus. Ang mensahe ng teksto ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng isang tunay at tunay na buhay Kristiyano ayon sa mga turo ni Hesukristo. Sa isang mundo kung saan ang pagiging isang Kristiyano ay tila madali at madaling makuha, ang tunay na pananampalataya ay ipinapakita sa pamamagitan ng mga aksyon at isang nagbagong puso. Nagbabala si Jesus na ang lahat ng sumisigaw ng Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, ngunit ang mga gumagawa lamang ng kalooban ng Ama ang nakaunawa at nagsasagawa ng pananampalataya. Ang pangunahing diin ay ang pangangailangan. Isa, mahalin ang Diyos ng higit pa sa kayamanan at material na pag-aari. Pangalawa, patawarin ang mga pagkakasala ng iba. Tatlo, maging mabuti, Diyos, hindi ang mundo. Ikaapat, iwasan ang kusang kasalanan. Ikalima, maging masigasig sa pananampalataya, lubos na nagtitiwala sa kaligtasang inialay ni Kristo. Anim, mahalin ang iyong kapwa at gumawa ng mabuti. Pito, igalang at sundin ang mga batas ng Diyos. Ang pagmumuni-muni na ito ay humahantong sa atin sa malalim na pagsisiyasat, pagtatanong sa ating sarili kung ang ating buhay ay naayon sa mga turo ni Kristo o kung tayo ay mga Kristiyano sa pangalan lamang. Ito ay isang tawag sa tunay na pananampalataya na ipinahayag sa mga konkretong pagkilos ng pagmamahal, pagpapatawad, katarungan at pagpapakumbaba. Panalangin, mahal na Ama sa Langit, salamat sa pagpapakita mo sa amin ng katotohanan sa pamamagitan ng iyong salita. Naiintindihan namin na ang pagiging Kristiyano ay higit pa sa salita o kilos, ito ay isang ganap na pagbabago ng puso at isip. Hinihiling namin sa iyo, Panginoon, na tulungan mo kaming mamuhay ng isang tunay at tunay na pananampalataya na nakalulugod sa iyo sa bawat aspeto ng aming buhay. Ama, patawarin mo kami sa lahat ng pagkakataon na iniuuna namin sa iyo ang kayamanan at ari-arian. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo sa lahat ng bagay. Ang aming mga pangangailangan at huwag magmahal ng pera ng higit sa pagmamahal mo sa mga nangangailangan. Tulungan mo kaming magpatawad sa mga nakasakit sa amin tulad ng pagpapatawad mo sa amin. Naway maipakita namin ang pagmamahal at biyayang natatanggap namin mula sa iyo sa aming pakikipag-ugnayan sa iba.
Panginoon, hayaan ang aming mga puso na magnanais na pasayahin ka, hindi ang mundo. Palakasin mo kami upang labanan ang tukso, sumunod sa mga makamundong halaga, at sundin ang iyong mga pamantayan ng katuwiran at kabanalan. Ama, huwag na tayong magkasala pa ng kusa. Naway bigyang katwiran tayo ng banal na Espiritu sa ating mga kasalanan at akayin tayo sa tapat na pagsisisi. Tulungan kaming mamuhay ng mga banal, pinarangalan ang sakripisyo ni Kristo sa aming pang-araw-araw na gawain. Panginoon, iligtas mo kami sa espiritual na init. Nag-aalab tayo sa pag-ibig at pananampalataya, lubos na nagtitiwala sa kaligtasan na inialok sa atin ni Kristo. Naway hindi mapapalitan ng aming mga ari-arian ang aming debosyon sa iyo. Tulungan mo kaming mahalin ang aming kapwa gaya ng aming sarili. Naway ang aming mga buhay ay maging salamin ng iyong pag-ibig, pagsasanay ng kabaitan, at pakikiramay sa lahat ng nakapaligid sa amin. Sa wakas, Ama, bigyan mo kami ng mga pusong masunurin sa iyong mga batas. Nakikita namin ang iyong batas bilang gabay sa aming buhay, namumuhay kami sa pag-ibig at katarungan ayon sa iyong mga utos. Sa pangalan ni Jesus, hinihiling namin ang lahat ng ito, nagtitiwala na didinggin mo ang aming mga panalangin at hayaan kaming mamuhay ayon sa iyong kalooban. Sana nagustuhan mo ang video na ito. Kung nakita mong mahalaga ang nilalamang ito, suportahan ito sa pamamagitan ng pag-subscribe upang hindi mo makaligtaan ang aming mga susunod na video. Ibahagi ang video na ito sa pamilya at mga kaibigan, i-like ito at iwanan ang iyong opinyon sa mga komento. Nakakatulong ito sa video na maabot ang mas maraming tao. Sama-sama nating maliliwanagan ang mas maraming isipan at mapalawak ang ating pang-unawa. Salamat sa iyong pagpunta dito at pagpalain ka ng Diyos. Sobra.